Maka-hits ng marami. Para asa naman ka, B? Nag-usa naman ka na third? Third year? Nag-ano ka naman diha? Mimi, why, why, Chichi? I'm feeling somewhere, somewhere, somehow.
Wa ko lata.
Oh.
Manang mama.
Oh, tara, no, pangita ka. Ala. <laughs> Baogan.
Wala lagi.
Baogan. <laughs> Baogan.
Ago G B. Baogan. G B. Ago G B.
<clears throat> Yan na, unsa naman day? Lumot? Sa magkuha na?
Dito.
Ala, ya kadiri. Ka kadiri.
Lumot manggod.
Third is kuha mo dong. Sa kuha mo da? Ibili na niyo mga, mga malakaw na ta kay ugma na balikon ha. Okay?
Yes, we are.
Naintindihan niyo ba?
Yes, we are.
Yes, we are. Talaga ba?
Lagi ni.
Ayaw yan na. Mabasa sa third.
Wala.
Nabasa ka?
Wa. Wala na.
Ayaw yan na ah. Visual gisi yan na uy. Tara nga ta paingon ta. Ngarta agi. Ngarta agi.
Ta. Dira, dira ta mo ta.
Na kay gabi naman. Di na.
Ta saknay.
Ngarta agi sa ating daanan.
Uli na ta.
O ngarta agi.
Ayaw sa ito to sa basketballan.
Gabi na no.
Sa irong.
Hindi naman pwede no. Huy, gana ra ka? Ngana ra ka?
Asa mo?
Ngari mi agi ngadto. Uli. Bala ka na wakwak.
Uban ko! Uban ko! Uban ko!
I, yan na. Ibili na ato kay ato na duaan ugma. Bili na to.
Okay.
Bilis.
One, two, three, go!
Faster.
Ten!
I know it's something.
Ten! Wala, wala.
Bilis.
Ganun mo.